Welcome to my channel Campboss Dar, at kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share and hit notification bell. Nanawagan si Senador Imee Marcos noong Lunes kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior, nananawagan ako sa palasyo, pakitutukan na ang mga isyu sa pondo ng budget ung flood control, wala na, tumatawag ako sa palasyo, mangyaring tumuon sa mga isyu at pondo ng budget, gawin itong linya. Pakikipanayam si Senador Marcos, na kabilang sa siyam na senador na nagpasya na huwag mag-sign sa ulat ng Bicameral Conference Committee sa twenty twenty-five General Appropriations Bill, G A B, na tinawag din para sa pagpapanumbalik ng fifty Philippine pesos bilyong budget na hiwa para sa Pantawid Pamilya Pilipino Program, four P, ng Kagawaran ng Social Welfare and Development, D S W D. Sinabi ko nga na kung maaari, tingnan na lang ng kapatid ko. Hindi maaaring pakiala ng lehislatura ang ilang sinabi ko nga na kung maaari, tingnan na lang ng kapatid ko. Hindi maaaring pakialaman ng lehislatura ang ilang department. Nasa Korte Suprema yan, labag yan sa batas at sa konsensya ng tao. Kapag nagbigay na kami ng budget, yun na yun, as I said, if possible, my brother should look into it. The legislature cannot interfere with some departments. That's in the Supreme Court, that's against the law and the conscience of the people. Once we give the budget, that should be it, she said. Samantala, nilinaw niya na hindi siya laban sa ayuda. Para sa Kapos ang Kita Program, AKAP, pinananatili niya na ang AKAP ay dapat na maipaliwanag ng maayos kung bakit kinakailangan na pondohan o ipatupad at hindi lamang isang pagdoble ng iba pang mga programa ng D S W D tulad ng tulong sa mga individual sa mga sitwasyon sa krisis, A I C, ng Kagawaran ng Kakapalang Panlipunan at Pag-unlad na una nang ipinaliwanag ng D S W D na ang AKAP at A I C S ay may iba't ibang mga target na benepisyaryo. Nilalayo ng A I C S na tulungan ang mga individual na makitungo sa isang krisis at nangangailangan ng pansamantala at agarang tulong pinansyal. Habang ang AKAP ay nagbibigay ng iba't ibang uri ng tulong pinansyal para sa mga individual na may mababang kita, at hindi hihigit sa itinakdang minimum na sahod, na pinakaapektado ng inflation, pati na rin ang mga hindi kasama sa regular na programa para sa mahihirap. At sana naibigan nyo ang aking video, at kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel, like and share, hit notification bell para sa bagong update ng aking video. Salamat po.